Pagpapastol. Dito pa yung iba. Tingnan natin kung paano sila kumain ng mga kuhol or snail. Pinakawalan ko yan sila para makakain. Kaso nga lang, dapat bantayan kasi may ano na dun, oh. May binhi. Baka kainin nila, maubos. Maganda talaga ito. Pag low budget kayo, mas maganda to. Ipapastol nyo lang sila. Pero dapat babantayan nyo lang. Baka makaperwisyo kayo. Ito sa amin naman to dito, kaya okay lang. Mas maganda nga to para yung mga snail sa palayan, kainin nila, mawawala na. So wala nang problema yung ano, yung tanim na palay kapag tinanim na. Yan. Sige, kain kayo. Oh, kasi pag nabusog na yan sila, ipapasok ko na yan sa kulungan. Baka kung saan pa yan pumunta. Hindi na pwede dun. May mga ano na din dun. Kaya dapat talaga babantayan sila.
Punta na kayo doon sa kabila. Inuubos pa nila, oh. Para makatipid-tipid din tayo sa ano nila, sa pagkain. Tapos kapag nangingitlog na daw, mas maganda kapag nakakain sila ng snail or kuhol para mas yung itlog nila mas makapal yung balat. Tapos parati sila mangingitlog. Buti na lang hindi maaraw, masyado maaraw. <clears throat> So, siguro dyan lang muna yan sila. Pagkatapos niyan kumain, magpapahinga, and then kain na naman.